Uy! May bulag! Nakakaawa naman to. Kunting. Nakakaawa naman itong nagpapalimos dito ah. Sige po. Ingat po. Dito, magbigay ka ng pera doon.
O sige, sige, hintayin niyo ako dyan. Alis muna ako. Punta ako doon sa bulag na tao. Bibigyan ko ng pera. Kakawawa naman to. Kawawa. Tagasan kaya tong bulag na to? Manong, tagasan po kayo? Bakit po kayo nandito?
Taga Urdaneta ako. Kasi yung barkada ko na hospital kaya ako namamalimos. Eh, malaking tulong na rin kung magkano lang ang maibigay mo sa akin.
Ah, ganun po ba? Ang layo-layo. Tapos tayog pa dito, Urdaneta kayo. Kawawa naman kayo, kuya. Tapos ang init-init pa, tapos hindi pa kayo nakakakita.
Hindi po talaga kita nakita. Asan ka ba banda? Oh, humihingi lang po talaga ako ng konting tulong. Kahit ilan lang po. Salamat po. Opo, hindi po talaga ako nakakakita.
Sige po, kuya, ibibigay ko na lang po ito, konting tulong po, 1,000. Ah, yung dalawang kaninang bata po, mga pamangkin ko po yan, kuya. Binigyan ko sila ng pangmerienda na 100, tag 100 po sila. Kaya yon napagdesisyonan na ibigay na lang po sa inyo na tulong. Kaya dadagdagan ko na lang po ng 1,000.
Ay, salamat boss, salamat boss. Malaking tulong na po yan sa akin. Salamat boss, salamat. Salamat, pagpalain ka ng Diyos. Salamat po. Salamat, salamat, salamat.
Walang anuman po, kuya. O sige na po, iiwan ko na po dito yung 1,000. Sana madagdagan pa po yan.
Boss, salamat.
No, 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 no.
<laughs>